Diyan may nakita po tayo ditong isang uri po ng suso. Kung tawagin po dito sa Bicol ay guling-guling. Nakuha po namin to sa puno ng niyog. Diyan po. Oh. Kuha po namin dyan. Ayan po. Sa inyo po ba? Ano po bang tawag sa inyo dito? Ito po itsura nyo. Ayan. Mabisa po daw itong gamot sa mga mahihika. Iihawin lang po daw ito. Isusugba lang. Tapos pwede na po siyang kainin. Ayan po itsura niya. Okay. Para sa dagdag kaalaman nyo po, ang tawag po dito ay guling-guling.
Iihawin na po natin siya para mamaya-maya kakainin natin yan pagkaluto niyan.
Yan po.
Yan, ano lang yan, gaganyan mo lang sa apoy. Pag ano yan, pag kumukulo-kulo na siya yung ano niya, saka mo hahanguin.
Saglit lang yan to. Saglit lang. Ah, pwede na yun.
Yan.
Ayan po.
Pepehan natin para talagang ayun o, ano mo?
Ayan na po, kumukulo na po siya.
Mamaya-maya, pwede natin hanguin yan. Yan.
Apo, tinanggal na po si shell.
Tatanggalin natin yan para ihawin natin tong ano. Yan muna siya. Isa naman. Ano na yun, purpose natin dun para ano, makuha natin yung laman. Kaya natin inihaw. Saka natin ng konting paminta. Mapatak ba? Ayun.
Mm.
Oh, tama. Ihawin natin yan, ihawin. Pag naluto na yan, saka natin kakainin yan. Ihaw. Depende po sa inyo kung paano lutuin niyo yung ganitong klase ng guling ng suso.
Ano-ano pa ba ang mga pwedeng luto dyan, Tito?
Ginagataan yan. Pag marami. Pero tong konti ay iniihaw lang natin.
Marami. Mm. Kumuha lang po kami ng ilang piraso para po may pakikita sa inyo na talagang kinakain po siya.
Para na masarap yan.
Ayan. Tikman na ni Tito yung guling-guling.
Yung inihaw natin kanina na guling-guling, ito na po yun. Yan. Bo. Sarap. Matitikman nyo lang to sa ano, pag nakakita kayo nito, hindi kayo magsisi. Sarap ng lasa niya.
Kasing lasa siya ng
Karne ng ano, manok, ganyan. Kaya walang mga kung anong klaseng ano.
sige, titikman ko rin yan.
Sarap niya. Ano naman.
Kaya may dala tayong suka. Hindi natin palalampasin na hindi matikman tong guling-guling na to. Ha? Lagyan natin suka. Parang balot lang, oh. Mm. Mm.
Yung suka niya.
Hawak. Ayan, oh. Mm. Hindi ko madilat. <laughs>
Anong lasa?
Hindi ko mawari ah.
Di ba? Masarap.
Parang ano nga siya, parang karne lang ng manok, no?
Yung native, oo, yung native na manok.
Yung native na manok.
Mm.
Sarap.